Ang profile video po natin ngayong araw na ito ay walang iba kundi si Sakadora Sweet. Yan. Meron po siyang talong na bilog, haba, sinibuyas na gabi, sampalok, galyang. At alamin pa po natin yung mga ibang gulay na darating niya para mamaya. Samahan niyo po akong kausapin at tanungin ang kanyang mga asking price. Yan. Good morning, Madam Sweet. Ayan po ang isa nating maganda sa Kadora, si Madam Sweet. Madam Sweet, magkano po ngayon yung talong natin na bilog?
three hundred.
Oh, three hundred, bali thirty per kilo, three hundred per bundle. Ang asking price. Tandaan niyo po, asking price ang tinatanong natin. Eh, yung sinibuyas natin na ano, gabi.
Po dyan.
Ha?
Yung big po, seven hundred.
Ito ba, saan ba ang big dyan? Ito.
Ito po yung big.
Oh, seven hundred itong big. Itong, itong medium.
four hundred yung
Magkano? Medium?
four hundred.
four hundred. Yan. Eh, yung, yung, yung sampalok natin.
forty po, forty.
forty. Yan. Yan. Meron pa pong uh, talong na mucho. Si Madam Sweet. Madam Sweet, magkano yung ano natin mucho?
two twenty po, asking.
two hundred twenty ang asking, bali twenty-two per kilo. Yan, meron din po siyang mustasa. Yan, kagaganda ng mustasa, no? Madam Sweet, magkano yung mustasa natin?
Ano po, one fifty po.
Oh, one hundred fifty. fifteen po ang asking price niya. Ah, ah, Madam Sweet, ah, ilan taon na ba kayo sa Kadora dito?
Puro asking lang naman eh. Ay, fifteen.
Oh, fifteen taon na pala, fifteen years na. Okay naman ang pagiging sakadora.
Okay naman po.
Yumayaman na.
Mayaman-yaman na po sa utang.
<laughs> Anong saan po ba kayo?
<laughs>
Anong barangay? Taga Cabanatuan ba?
Apo, Magsaysay Norte, Cabanatuan.
Anong barangay? Oh, taga dito lang siya sa Barangay Magsaysay Norte. Yan na, sa mga farmers o yung mga gustong mamili ng gulay kay Madam Sweet, ito lang po, sweet na sweet. Maraming salamat po, Madam Sweet. Katabi lang po siya ng isang maganda natin sa Kadora, si Madam Osang, si Madam Rosa. Yan. Okay, salamat! Dito po tayo kay Madam Lilibet. Tanungin po natin yung kanyang mga asking price ng kanyang mga gulay. Madam Lilibet, pipinong bakla, di ba?
Opo.
Magkano, magkano po ang asking price?
one fifty po.
one hundred fifty isang bundle, bali fifteen per kilo. Anong talong to?
Mucho po.
Ano yung mucho natin? Magkano asking price?
Ang asking po, twenty-five, twenty-two.
twenty-five, twenty-two. Mucho rin, ito rin ba? O, yan, o. twenty-five, twenty-two. Ay, anong ampalaya to?
Mestiza.
Yan, mistisa katulad ni Madam Lilibet na napakaputi. Magkano yung asking price?
five hundred po na tuloy.
O, five hundred na natuloy na, hindi na asking price yun, fifty per kilo. Ito, segunda lang to.
Uh,
Ano tong segunda na to?
may edad na puno na po yan eh, one fifty po.
one fifty, yan, may edad na puno, yan pre. Segunda, one fifty. Marami, ay, gumaganda si Madam Lilibet at nag-i-slim na yung katawan. Hindi siya nangingitim dito sa ating baksakan. Bagkus, lalo pang pumuputi.
Ate, ayan oh.
Yan. May sikreto to, tiyak. Dito tayo kay Ate Beth ko. Ano? Kagaganda ng sili ni Ate Beth. Ate Beth, magkano yung sili natin ngayon? Ate Baby pala. Sorry. Nano ako. Oh, Ate Baby.
seventy-five ang bigay ko niyan.
Ayan, seventy-five per kilo, no? Bumaba, laki ng binaba, no? seven hundred fifty na lang, Ate Baby, yung ano natin, uh, sili. Ito ang ano natin, itong, itong Taiwan.
Eh, asking ko three eighty.
O, three. Talagang mahal pa rin talaga ang ating siling Taiwan. thirty, three hundred eighty per kilo, bali three thousand eight hundred per bundle dahil sampung kilo.
Yung ganito, magkano? seventy-five na tuloy.
Siyempre, ang di mawawala kay Ate Baby natin, yung kanyang special na sitaw. Ate Baby, yung sitaw natin. Ano ba ang sitaw to?
Eh, Bulacan.
Bulacan, magkano to?
one two five na tuloy.
one two five. Susunod, one two five. Medyo tumaas, ano? one two five. Bali, twelve.
one twenty-five isang tali.
Ah, one twenty-five isang, oh.
Isang
Uh, ano, one thousand two hundred fifty, okay. Eh, yung okra mo?
thirty-five ang asking ko.
thirty-five ang asking niya, three hundred fifty per bundle. Ito, meron pa siyang ano, itong, atag ito, bonito ng palaya.
Bonito, forty.
O, forty, four hundred. Ayan, isa sa masipag natin to. Hindi nawawala ng sitaw dito kay Ate, ano, kay Ate Baby. Salamat, Ate Baby. Sa ganda niya. Parang hindi ka nagkakaedad, Ate Baby, dito. Siyempre, isa sa gintong uh, gulay ngayon dito sa ating baksakan ay ang kamatis. Dati po, tinatapon lang, napakamura ngayon po, napakamahal po yan kamatis natin. Ito po, galing po Vizcaya, napakaganda po. Pag nakita niyo po yung texture niyo, para yung pisngi ng ating sakadora dito. Dahil nakakulay pula siya eh. Yan. Madam Ella, magkano ngayon asking price natin ng ano natin, malaking uh, kamatis?
Kamatis, one thirty.
O one thirty isang kilo, bali one thousand three. Ay, pag hindi naman pala sam, ano to, sampu, no? Basta one thirty isang kilo. Eh, yung ano natin, yung medium, maliliit.
Medium, one ten.
one ten. Madam Ella, yung iyong uh, nagre-reflect yung kulay ng iyong damit sa iyong pisngi, parang ganito. Yung kamatis na mapula ang pisngi. Yan. Ito, ito pala, oh, yan, oh.
Namumula na pala, ano?
Ayan, ayan, ganyan si Ma. <laughs> Namumula yung pisngi ni Madam Ella. Ayan, Madam Ella, kakin, kakinis ng ating kamatis.
Oh my God. Yan ang champion, kamo.
Ayan.
Wala nang iba. Ah, saka magandang ngising ng Ma'am Ella natin. Saka, oh, yan, oh, okay.
Ganda gising.
Hindi pagod.
Di pagod.
O, kaya pala talaga yung pisngi mo parang kamatis ng iyong tinda. <laughs> Maraming salamat, Madam Ella, kung maganda. Oh, narinig ko yung boses ng ating ano, kapitbahay, si Miss B.
Ayan, luya.
Hmm. Madam B, magkano yung luya natin?
forty-five lang.
forty-five. Napakaganda din ng luya ni Madam B para siya kasing ganda niya. Eh, yung papaya, one fifty, fifteen per kilo, one hundred fifty per bundle.
Ayan, one fifty.
May darating ka pang gulay mamaya.
Puro luya na lang po, luya na lang.
Puro luya, yan. Medyo laylo to sa ano, eh, sa gulay bagyo.
Bagyo.
Dati punong-puno ng gulay bagyo.
Nalulugit, nadudugasan pa.
Oh. Nadudugasan daw, nabubudol pa.
Nabubudol, kaya nga B, budol, nabubudol.
Okay. Maraming salamat po, Madam B. Kasi pag naman ito nag-ano mo, ba't wala?
Ay, oo, ah, pinakamalakas namin ano yan.
Oh, wa- walang ano, no? Walang kapaguran, ano. Kan kanina ko pa nakikita ang hakot ng hakot yan, eh, oh.
Di bali raw, ano, sipag, hindi na lang siya ron ng ano.
Oh. Sobrang sipag. Po sa walang kupas na kagandahan sa aking kaibigan, nag-isang kaibigan dito, si Madam Maris. Yan. Ay, paganda naman suot ni Madam Maris, parang pupunta ng party.
Ay, grabe naman yun.
<laughs> Pang-party na yan sa mga ano. Madam Maris, magkano yung asking price mo ng papaya?
Dose.
dose, bali one hundred twenty per bundle. Ito nga, ano bang ano to, itong sitaw?
Basta alam namin yan, berde.
Berde, magkano yung asking price?
ninety. Natuloy na ninety.
ninety? Oh, natuloy na, ninety. Ayan, meron ka rin ano, upo. Ano itong balag mo? Balag ba ito, upo?
Balag.
Magkano yung upo natin balag?
thirteen.
thirteen, one thirty per bundle, thirteen per kilo. Ito ang pipino natin bakla.
Asking, eighteen.
Asking. Yan po ang asking price na ma- mabait, masipag, maganda, at mapagbigay natin uh, kaibigan na sakadora, si Ma'am Maris. Mamaya po may pupuntahan po itong ano, panigurado, may lakad to. At dito po tayo sa sa katabi niya, itong ano, mga kamote, tanong natin anong kamote to.
zero nine, zero five zero zero nine zero
Madam, anong kamote to? Bureau, ito pala ang bureau. Magkano yung asking price nito? Magkano, madam, ang asking price?
forty hanggang thirty.
forty hanggang thirty. Puro bureau lang ba lahat yan? O, yan. Itong luya mo, magkano? forty rin, yan. Sa tabi lang po siya ni Madam Maris. Salamat po.
Kung doon may bureau, dito, panigurado ako, Taiwan Sea to. Yan. Walang Taiwan Sea po yan, ano?
Opo.
Magkano po asking natin ngayon yan?
thirty-five po hanggang thirty.
Yon, thirty, oh, thirty-five hanggang thirty. Kaya pag may mamimili dyan, tiyak matatawaran pa yung asking price na yon. Mabait yan, tindera natin na yan.
three eighty na lang po.
Yan. Ano to? Ito, Taiwan Sea din ba to?
Ah, ano po, local, pero dilaw din po.
O, dilaw na kamote, magkano po itong asking price?
three fifty po.
three fifty. Yung labong po natin, one fifty.
one fifty pa rin po.
Walang pagbabago.
Tumataas.
Katulad ni Madam Maganda, maganda pa rin. Walang pagbabago. Maraming salamat po. Dito lang po yan kay Madam Alona.
Ano po ate?
Ito yung napakadami alugbati. Tingnan natin kung may pagbabago. Wala kang makikitang alugbati dito sa baksakan kundi kay Sir lang. Yung pwesto niya po, ayan po yung exit. Malapit po sa exit, nasa dulo po siya. Kung kailangan niyo po ng alugbati para po sa inyong sinigang. Di ba sinigang yan, sir? Yan. Ito ang isang masarap, the best to. Sir, magkano ngayon asking price ng alugbati natin?
thirty, twenty-five.
O, thirty, twenty-five, medyo bumaba. Nag-slight ng baba siya dati. Nasa, ano yan eh, forty yan, di ba? Ngayon, oh, thirty, uh, twenty-five, asking price po yun. Baka malay nyo, kung manggaling kayo, magaling kayo mambola, matawaran nyo pa si sir. <laughs> Maraming salamat po, sir. Dito po ulit tayo sa Yuan and Talia kay Boss J po. At tanong po natin yung kanyang patatas, asking price ng patatas na malalaki.
nine seventy po.
nine seventy. Yung malaki yun.
Opo.
Eh yung dito medium,
eight fifty.
eight fifty. Siyempre kung may malaki, may medium, siyempre may marble na maliit. Ito po.
eight hundred po sa marble.
Oh, eight hundred. Pag bin, hindi na po binabalata ito, inuhugasan lang ng maigi ito. Eh sa sayote po natin, magkano po ngayon per ba?
seven hundred.
Oh, seven hundred per bundle, seventy per kilo. Ayun. Siyempre may labanos din siyang maputi. Boss Jay, yung labanos natin,
one eighty po.
one hundred eighty. Bali, eighteen per kilo, one eighty per bundle. Napakamura ng labanos natin. At ang kanyang magandang repolyo, seven hundred bundle.
seven hundred po bundle.
Maraming salamat, Boss Jay. Yung kaibigan ko sa kabila, kumakain.
Yes, sir. Kumakain.
Oo. Tanong ko lang yung ano niya. Ah. Ayun. Madam, magkano asking price na ganito natin ano?
twenty po yung small.
twenty-five. Dito po yan sa, ayoko pong kunan yung kaibigan natin na kumakain eh. Maistorbo po siya. Yan. Baka makita, hindi ko na, hindi ko na rin kukunan yung ulam. Pero yung ulam niya po, napakasarap. Ayan, sinabi na. Ayan. Ay, ay, ayan, sinabi na.
Kain po, kain!
Okay, ayan, na, nag-aalok. Salamat po, sir. Makita lang namin nabubusog ka. Busog na rin sila. Salamat.
Kung naghahanap kayo ng saba ng saging dito sa Baksakan, isa lang po ang nagtitinda ng saba ng saging. Nasa exit po siya, nasa dulo po siya. Ayan po. Tanong po natin ang magandang tindera ng saging dito. Madam, magkano yung ano natin? <laughs> Yung kilo ng saging saba natin ngayon?
Tuto lang po.
O, tuto. O, bali, twenty-two. Yan. Yan. Dito lang po yan, sa dulo siya, katabing-katabi ng exit. Dati po walang saba dito, ngayon meron na po. Ano ba yung mga tordan?
Lakatan
Ayun, may lakatan na rin, oh. Magkano yung lakatan natin?
four five po.
Magkano?
four five.
forty-five. forty-five. Ayun na, pag sa retail po yan, napakamahal niya. Nasa sixty, sixty-five ata. Dito po sa baksakan, sa wholesale po, forty-five lang po.
Tama na anak yan.
Ayan o, madami.
Ayoko nito.
Kaya kung maghahanap kayo ng saging, dito lang po tayo, nasa dulo, sa tabi po ng exit. Salamat, salamat madam. Dito po tayo sa magandang tindera ng mga bawang. Nag-aaya na po siyang mamili kayo dito. Yan. Good morning, madam. Mm. Si Madam Banji. Kasing ganda rin to ni Madam Cheryl. Eh. Yan. Good morning, Ma'am Banji. Ma'am Banji, magkano yung kanso natin ganitong bawang?
six twenty po.
six twenty. Ilang kilo to?
six point five lang.
six point five. Eh, yung super white natin?
six sixty po.
six sixty. forty ang lamang. Ilang kilo? Ganun din. Par, ano? seven?
six point
Ah, six point five. Maraming salamat, Madam Banji, maganda. Mahilig po siya sa pakwan. Ah, ah butong pakwan pala, I mean. Okay. Thank you. Dito tayo kay Madam Ala. Ang nag-iisa, nagtitinda ng luyang dilaw. Ayan, oh. Ito ang luyang dilaw niya. Madam Alo, ano, Analo. Magkano yung dilaw natin ngayon? forty. Ayan, oh, forty. Siyempre, napakadami niyang luya. Eh, itong luya natin, magkano?
fifty po. May
fifty. Ayun po. Sarap yung dilaw, meron pa. Eh, yung gabing galyang natin,
fifty-five po. May
fifty-five, sixty. Where's my idol? Nasaan si sir? Biyahe? Oh, inutusan po ang kanyang, uh, yung irog niya, yung loves niya. Salamat, Madam Analu. At siyempre, saan pa tayo magtatanong ng supremang kalabasa? Yung pinakamaraming suprema dito sa baksakan. Yan po, ino-order na po. Mamaya po, may darating na, mauubos naman, punong-puno po yan. Pero sa isang araw lang po, naubos. Kaya sa mga farmers po natin na gustong bumili ng kalabasa, yan, sa mga mamili natin, yung mga taga Manila yan, dito lang po tayo. Yan. Ganda ng... Ah. O, ten, kailan darating ten-wheeler natin?
Ah, Ma'am Bing, magkano na ba ang kalabasa natin ngayon sa Prema?
Eh, yung pong iba, kasi mataas po ang puna, nag twenty-one na po sila.
Oh, umangat siya ng piso, twenty-one.
Pero ako po, nineteen pa lang.
Ah, ayan, nineteen. Sabi na nga ba eh, kasi nga napakadaming kalabasa nito. Mabait pa na sakadora. Tawid dagat, di ba? Tawid dagat yung kalabasa natin. Kailan darating yung isa nating supply ulit?
Andiyan na po, ah, sa pwesto na po.
O yan, nasa pwesto na eh. Ilan tons yun?
twenty-two tons po.
Yan. Kaya ito, mapupuno na naman. Tapos, ubos na naman. Yan. Salamat! Ere po, may sigarilyas dito. Madam, magkano sigarilyas natin? Asking price. one hundred fifty. Etong ano natin, mustasa. one fifty, isang bundle. Napakamura na ngayon ng mustasa, ano? Bumaba. Kung may mustasa dito, siyempre, may pechay naman dito. Ayun o, kagaganda ng pechay. Quality quality. Kaganda ng dahon. Tanong natin to magandang tindera. Magkano yung pechay natin ngayon? Asking price.
Asking po, Ben.
twenty. Yan, twenty po. Ay, yung santol magkano?
fifteen po.
fifteen. Yung ganito natin, ano, upo. No?
Sampu po dyan, maliliit.
Ano ba ito, balag?
Gapang po.
Ah, sampu. Bali one hundred. Yan.
Okay na po eh.
Salamat. Dito po yan kay Ma'am Malu. Ayan o. Ayan po. Ayun.
fifteen lang po, fifteen.
Madam Malu, ay. Magkano yung ngayon ano natin, patolang ano, palikpik?
three hundred.
three hundred. Yan. Eh, isang palok, madam. forty. Maaga na pa si ma'am. three hundred, four hundred. In love si madam ngayon, naka-red siya. Yan. Salamat po. Are, may Sophia dyan.
I-vlog mo nga ulit to.
Ah.
Aray ko.
Kanino ba itong Sophia?
Ah, sa akin po sana.
Ah. <laughs> Tokayo sa iyo ba? Magkano asking price natin yan?
Ano lang to kayo? eighteen lang.
Itong tokayo ko eh, hindi lang, hindi lang masipag, pogi pa, mayaman pa. Oh, di ba sir, masasabi pogi, di ba? Oh, pogi. Oh, ayan. Ah, sa panigang, siya ay kumukuha, yan. Anong talong to, tokayo?
Ocho to kayo eh.
Mucho, magkano yung mucho natin?
To kayo, asking price to kayo eh,
twenty-five. Sa iyo din yung sili na yan, panigang. Magkano yung, kaya, ah, magkano yung sili natin ngayon? eighty, asking price niya. Eh, yung sigarilyas, one forty ang kuha niya. Eh, yung sa patola natin palikpik, twenty. Isa po sa tokayo ko na medyo maasenso na po to. Sa susunod to, bibilang lang ng linggo to. Mayaman na mayaman na to. Di ba sir? Mayaman na. Pero ba sir, babaero ba to? Hindi. Good boy to. Oh, good boy. Yan.
So kayo ha, good boy ka raw ha, sabi ni sir ano. Oh, thank you sir. Oh, yan, thank you. Thank you ma'am. Isa sa kaibigan ko dito na masipag. Siyempre, walang iba kundi si Madam Jenny. Ay, Ma'am Jenny, anak mo yan?
Ampon.
Ah, ah, Ma'am Jenny, magkano ito ang ano natin? Di uno ba ito na ano?
Mura-mura po, one one fifty na lang po.
one one fifty, bali ano, bargain.
Bargain.
one thousand one hundred fifty ano, bali one hundred eleven, ganun no.
O, saka sa puno po, nine fifty na lang.
Oh. Magkano ito? Ah, ito nine fifty, ito malaki-laki ng konti. Eh, yung ano natin, yung sibuyas na puti,
Ay, ito po. Ano, seven hundred saka five fifty po yung
seven hundred. Eh, yung malaki natin na pula.
eight hundred.
Yan. Madam, ano, ano ba yan? Ano, ano mo ba yan?
Yung bantay po sa C R.
Ayan. Nakangiti, ayan, oh, ganda. Maraming salamat, Madam Jenny. Yan, ha. Kung hanapin niyo yung pwesto ni Madam Jenny, nasa dulo lang po rin siya. Yan. Sa hanay po nila, Tintin.
Ilan ba kinuha ng boneless? Isa lang?
Salamat.
Isa lang, dalawa lang.
Dito, may patola tayong kinis kay Madam Lorna. Madam Lorna, magkano patolang kinis natin ngayon? Asking price.
Asking price po, ano, eighteen.
eighteen. Eh, itong patola mo maganda kasi ang ganda niya po. thirty. Itong okra po. thirty rin, okra. Okra, thirty rin. Anong talong to? Ah. Magkano mucho? O, mucho, thirty-five. Maraming salamat po. Ito si Madam Helen, oh, store boy natin. Good morning, my friend. Magkano yung sigarilyas natin, Ate Helen? one forty. Yan, ang kagaganda niyang sigarilyas na kasing ganda niya.
Oo.
Maraming salamat po.
Vlogger ng sangitan tong pogi na yan, si Boss Dante.
Ayan. Yan. Maraming salamat po sa compliments. <laughs> Salamat. Dito, meron tayong ampalaya. Madam, ano ampalaya to? Ano ampalaya? Magkano ngayon may sa asking price? fifty. Bali, five hundred po per bundle. Yan. Siyempre, dito po kay ano, may kalamansi tayo. Madam, magkano yung kalamansi natin ngayon? Ay, five, bumaba na naman, five hundred fifty. Ayaw magtuloy-tuloy. Dati six hundred na, eh, no? Ay, magtuloy-tuloy. Good na good na kalamansi po yan, no? five hundred fifty. Eh, yung okra natin, madam?
Okra, three five.
thirty-five, thirty-five. Pipinong bakla.
Dakwa, quinse.
fifteen ang kanyang hinihingi. Salamat. Yan po kay Madam Evelyn Garcia.
May, may naispatan tayong sultan. No? Magkano si Sultan? Sultan. one five, mahal na mahal pala, no? one five. Ay, may kumakaway sa atin, poging uh, ano. Ayun po si Madam Santa. Yung isa po nating masipag dito at mabait natin sa Kadora. Ito po, parang di nagkakaedad tong sa Kadora na ito. Eh.
Ako ng bola na naman.
Wala, walang kupas ang kagandahan. Madam Santa, anong, anong talong po ito?
Bola na naman. Mucho.
Mucho, magkano po yung mucho natin ngayon?
Trenta.
thirty. Anong sitaw po ito?
Negro.
Negros, magkano po?
Five.
Magkano po?
One hundred.
one hundred. Tapos yung ano po, papaya.
Paya, seventy.
seventy, kadahin papaya ni Madam ano. Pati yung ano natin, patola.
Yan, ito lang. Hindi ko alam kung magkano nabili. Binili lang ng anak ko yun eh.
Wala pa, sabi niyo. Ay, magkano yung kamatis natin ngayon? Ito yung mahal ngayon ng kamatis eh.
Ilan magkano yung kamatis ngayon?
Ginto rin, ano? Magkano one hundred ano ito, Madam ano? one thirty, yan. Maraming salamat, Madam Santa kong maganda. Yan na, ang daming sampalok ko. Madam, magkano yung sampalok natin na ganito? Asking price, forty. Napakamura. Ito po sa isa natin masipag, magandang sakala si Ate Lita. Madam, ano po nga ito? Anong talong? Mucho. Yan na, pinopokus ko pa sir. Talagang nakapokus yan.
Yan!
Magkano ang asking price?
twenty-five na, twenty-six namin.
Mapupuna mo yung kanyang ngiti. Tingnan mo.
Yee!
Yeah,
Sabi, harap mo sa akin ngayon.
uh, ayan naman. <laughs> Salamat. Uh, dito kay Ate Unso, meron tayong ano talbos ng ano ng sili. Ate Bunso, magkano yung talbos natin ngayon ng sili? Magkano yung talbos natin ngayon?
Pangit yan. twenty lang ang asking ko dyan.
twenty, pang, eh, pang. Eh, yung maganda ba, magkano?
Kaya nga quinse pinalis.
Yung good na good nun, magkano? Pag good, magkano yung ganun?
Pagka good, fifty ko rin.
Oh, fifty, okay. Wala tayo kasi makita ng ano eh, na magandang sili. Ito kay Idol John, may talbos ng sili. Idol, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Asking price ng talbos. Sandan. Ere, kagaganda ng ano nyo. Sitaw.
Hindi kaya.
Ano ba ito? Bulacan White?
Wala ano nga dyan.
Magkano?
One, two.
One, two. Eh, anong talong to?
Ayan, mucho yan.
Mucho, magkano? Asking price?
Eh, two hundred.
Two, two hundred. Yan. Yan, dito lang tayo may nakitang mais.
Kay Kuya Marco. Dilaw to. Kuya Marco, magkano mais na dilaw natin ngayon?
one seventy.
one seventy. Eh, yung hubad?
Daan.
Sandaan. Wala tayong puti, ano?
Meron.
Ay, magkano yung puti?
Wala pa, hindi pa magkakapresyo.
Pero magkano yun?
Mga thirty siguro, thirty-two, ganun.
O, thirty yung puti. Darating pa lang daw yung puti.
O baka thirty-five, ganun. Di.
O, thirty-five, thirty.
Hindi pa alam.
Di pa alam kasi di pa dumadating. Pero darating mamaya. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga gulay dito po sa ating baksakan. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel. Huwag niyong kalimutang isubscribe, Dante V, Mister Palengke, para updated po tayo sa lahat ng presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Ingat po tayo pag tayo mamamalengke dito. Kung gusto niyo po ng update sa ating mga presyo, araw-araw po, panoodin niyo po ang ating video at yung mga iba nating video na nakaraan. Tingnan po natin kung mayroong pagbabago ang mga presyo. See you again tomorrow. God bless us all po. Bye-bye.